Ito ang ulam ko ngayon. May ulam for today. Guys, nagluto ako ng ulam ko. Ito ang ulam ko sa araw na to at sa susunod pang araw. Ito ay para sa four days ulam. Ayan guys, linagay ko muna yung beans. Mamaya ko nilagay yung karneng baboy kasi prinito ko na kanina. Pinakuluan ko yung karneng baboy hanggang sa lumabas yung mantika. At yung mantika ito na ginamit ko dito. At ilagay ko sa ibabaw itong, ayan, yung karneng baboy. At titimplahan ko nitong patis. Ang liit po ng kawali ko, pasensya na. Ito po ang ulam ko sa isang linggo. Ngayong linggo na to. Init-init na lang po ang ginagawa ko. Ayan.
Ayan. Mura lang po to. Nagastos ko lang dito nasa thirty-two dollars. Yan. At wala akong ibang tinimpla. Yung ano lang, patis. Hindi ako naglagay ng soya sauce, ng kahit ano. Patis lang. Ayan guys. Ayan ang ulam ko for today. Ginisang Baguio beans sa baboy. Karning baboy.